Mga kaibigan, hindi po maikakaila ang malaking pagpapahalaga at paggalang na iniuukol ng Simbahang Katoliko sa krus bilang simbolo ng kanilang relihiyon. Subalit alam po ba ninyo na hindi po galing sa Panginoong Hesukristo ang paggamit ng krus bilang sagisag ng pananampalataya?
Now I see your P O V. Open my eyes to your reality. Take me where I'm meant to be. Show me life like I
Dito sa FactBusters! Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome naman sa isang bagong episode ng FactBusters P H. Babasahin muna natin ang Roma Kapitulo trese, ang talata ay uno, ganito po ang sabi. Ang bawat tao'y dapat pasakop sa mga pinuno ng pamahalaan, sapagkat walang pamahalaang hindi mula sa Diyos, at ang Diyos ang nagtatag ng mga pamahalaang umiiral. Dito po sa nabasa natin ay dapat po eh, pasakop po tayo sa pinuno ng uh, ating gobyerno. At uh, siyempre sa Pilipinas, ang pamahalaan ng Pilipinas ay dapat maging pasakop tayo sa ating Pangulo, si Pangulong Bongbong Marcos. Siya po ang ating seventeenth Philippine President, mga kapatid. At alam niyo po ba ng ating Pangulo ay isang Katoliko, mga kapatid? Katunayan, dinulog nga ni Pangulong Bongbong Marcos ang ating bansa kay Immaculate Heart of Mary. O eto, panoorin po ninyo.
And then, can I get a promise from everybody? At least once a week, once a week. If you want every day, offer a rosary for the president.
Our merciful Mother, we thy children come today in an act of filial homage of faith, love, and trust, to solemnly consecrate our nation, the Philippines, to thy Immaculate Heart. Take it from our fragile hands into thine own, defend it and guard it as thy own property. Make our Lord Jesus reign, conquer, and rule in it as King.
For outside of him there is no salvation. We, thy people, feel a terrible storm raging around us, threatening to disperse and destroy the faithful flock of those who bless thee, because thou art the mother of our Lord Jesus. Afflicted, we, we stretch out our suppliant hands towards thy divine Son, as we cry out, Save us, O Lord, for we perish. Intercede for the Philippines, O Our Lady, in this grave hour when evil winds blow, bringing cries of death against thy Son and against the civilization founded on his teachings, deceiving minds, perverting hearts, and lighting the fires of hatred and revolution in the world. Help of Christians, pray for us. Intercede for the Philippines, Our Lady, in this troubled hour when the unclean waves of an open immorality, which has even lost the notion of sin, exalt the rehabilitation of the flesh in the face of the very cross of thy divine Son, threatening to choke in this world the lily of virtue nourished by the Eucharistic blood of Jesus Christ. Virgin most powerful, pray for us.
Pray for us.
Intercede for the Philippines, Our Lady, in this hour of passions and doubts, when even the good run the risk of being lost. Unite all the Filipino people around thy divine Son, in the love of the Church and also in the civilization of virtue, in respect for order and fraternal charity. Queen of Peace, pray for us.
Pray for us.
Remember, finally, Heavenly Patroness of the Philippines, our nation, Pueblo Amante de, de Maria, whose people love thee and who are beloved to thee. We run to thee, O Mother of Mercy, Virgen de Guadalupe. Save and protect the Philippines by giving it to our merciful Lord, Jesus Christ, King of Mercy, in whom it will find truth, life, and peace. Our Lady of Guadalupe, please pray for us.
Pray for us.
O di ba? So napakaganda po niyan mga kapatid. At bilang isang Katoliko, ang ating Pangulo ay dumadalo po ng misa at nag-aantanda ng Santa Cruz. O eto, panoorin po natin ang video na ito.
The man to be reckoned with come twenty sixteen, the Honorable Senator Ferdinand Bongbong Marcos.
At uh, bilang isang Katoliko, mga kapatid, ang ating Pangulo ay rumerespeto din sa krus na nasa simbahan. Katunayan nga, may kwento po ang kanyang uh, palace spokesperson. O panoorin po natin si Attorney Claire Castro, mga kapatid.
Sobrang mapagmahal ang Pangulo sa I mean, yu yu yung pagrespeto niya sa simbahan, pagrespeto niya sa simbahan ay napakalaki. Okey, meron isang ano, meron isang logo na malaki, okey? May isang logo na malaki na nakita niya na na eh, hindi pa siya pangulo nito ha, hindi pa siya pangulo nito. May nakita siya isang logo na malaki na nahaharangan daw yung cross ng church. So parang ni-request niya doon sa isang ah, fast food chain na 'to na huwag niyong harangan, 'di ba? Sabi niya, "Oh, sige 'pag hindi 'pag hindi yan natanggal," 'di ba parang ang sabi niya, "Hindi ako kakain diyan 'pag hindi siya natanggal." Kasi kailangan marespeto yung church, okey? Ang cross, mas marespeto siya kaysa logo. Eh, at that time daw, siyempre hindi pa naman siya presidente, 'di ba? Hindi yata hindi tinanggal. So hindi naman siya mag hindi naman siya diktador, so hindi naman niya ipipilit, 'di ba? Okey? Hindi niya hindi natanggal yung logo. Since then, since then, <clears throat> up to now, hindi siya kumakain ng produkto na yun. Pero hindi niya pinipilit kasi hindi siya diktador. Pero sa sarili niya, since nabab, na, very rude na ma-, matakpan yung cross, ah, sa sarili niya, hindi niya naman na inutusan, hindi siya diktador. Hanggat nandoon yung cross na, eh, hanggat nandoon yung logo na yun, hindi siya kumain ng food na yun. Up to now. Diba? Nakita niyo kung paano siya rumespeto sa Panginoon. Kung ikukumpara sa iba na nagmumura, minumura ang Panginoon. Yun na, logo lang. Ang tawag doon yung parang signage. No, no, hindi na pala logo, signage na malaki. Hanggang ngayon, hindi siya kumain. Hindi siya kumain. Yan, nalaman lang namin nung nakaraan. Bakit daw pala hindi siya kumakain noon? Yung pala yun yung, kumbaga, ang tagal, no? Di ba? Ang tagal. So, doon mo makikita, mga ka-clear, kung anong klase pala ang Pangulo. Mga, napaka-trivial, di ba?
O, kita nyo na mga kapatid, ang ating Pangulo po ay isang sagradong Katoliko at uh, siyempre talagang binibigyan niya ng diin at respeto ang uh, krus mga kababayan. Pero may naninira po sa mga ginagawang ito ng mga Katoliko, pati na rin ang pagrespeto ng ating Pangulong Bongbong Marcos sa krus, mga kababayan. At yan po ang ating tatalakayin ngayon sa ating episode ngayon. Ito pong paninira ni Dan Omar Leibag sa kanyang programang Ang Pagbubunyag. Ano ba ang kanyang puna laban sa Iglesia Katolika? O ito, panoorin po natin.
Mga kaibigan, hindi po maikakaila ang malaking pagpapahalaga at paggalang na iniuukol ng Simbahang Katoliko sa krus bilang simbolo ng kanilang relihiyon. Subalit alam po ba ninyo na hindi po galing sa Panginoong Hesukristo ang paggamit ng krus bilang sagisag ng pananampalataya? Alam din po ba ninyo, mga kaibigan, na hindi ito kailangan sa kaligtasan? Ayon na rin po sa pag-amin ng mga otoridad Katoliko. Ang pag-amin po nilang ito ay mababasa po natin sa isang aklat Katoliko na isinulat ng paring si Louis Laravoie Morrow. Ang pamagat po ng aklat, My Catholic Faith. Pakinggan po ninyo ang kanilang sinasabi dito po sa page three hundred seventy-three. Kailanman at tayo ay nasa bagabag, hirap, panganib o tukso, ang paggamit ng mga sakramental ay may malaking pakinabang. Bawat Katoliko ay dapat magkaroon ng isang rosaryo at gamitin ito. Bawat Katoliko, lalaki, babae, batang lalaki, batang babae o sanggol ay dapat gumamit ng binasbasang krusipiho o medalya o iskapularyo. Hindi tulad ng mga sakramento, ang mga sakramental ay hindi kailangan sa kaligtasan. Ang mga ito ay hindi itinatag ni Kristo, kundi ng Iglesia. Mga kaibigan, aminado po ang Iglesia Katolika na sila lamang ang may tatag ng tinatawag nilang mga sakramental. Hindi ito tatag ng Panginoong Hesukristo at narinig po ba ninyo ang kanilang pag-amin pa? Inaamin po nila na hindi kailangan ang mga ito sa kaligtasan. Ano po ba ang isa sa mga sakramental na ito ng Iglesia Katolika na inaamin po nila na hindi tatag ng Panginoong Hesukristo at hindi po talaga kailangan sa kaligtasan? Mga kaibigan, pakinggan ninyo. Ganito po ang mababasa pa po natin sa isang aklat na pinamagatang The Visible Church. Ganito ang nakasulat sa page one hundred twenty-one.
Ang krus ang pinakamahalaga sa mga simbolong Katoliko. Sinasagisag nito ang pagkatubos ng sangkatauhan at ang ating banal na pananampalataya, sapagkat si Hesukristo, ang ating manunubos at ang ating Diyos, ay namatay sa krus. Ito ay ginagamit sa ating mga simbahan, mga paaralan, mga institusyon, mga altar, mga kasuotan at iba pa, bilang isang makahulugang palamuti at kapag binasbasan, bilang isang krus o krusipiho, ito ay nagiging isang dakilang sakramental ng ating relihiyon. Ang isa po sa mga sakramental sa loob ng Iglesia Katolika Romana na inaamin po nilang hindi po tatag ng ating Panginoong Hesukristo at hindi kailangan sa kaligtasan ay ang krus, na ayon nga po sa mga otoridad Katoliko ay siyang pinakadakilang sakramental ng kanilang relihiyon.
Ay grabe naman talaga itong si Dan Omar Leibag, mga kababayan. E ayon po sa kanya, ang mga sakramental ay hindi daw tatag ni Kristo at hindi daw kailangan sa kaligtasan. At dahil dito, mga kapatid, kaya hindi ito dapat gamitin ng mga Kristiyano. E tanong, totoo ba ang mga pahayag niyang ito, mga kababayan? Susuriin natin yan, mga kapatid. Ang kanyang binatayan para sabihin ito ay ang mababasa sa My Catholic Faith ni Most Reverend Louis Larivière Moreau sa page three hundred eighty-five. Sa ating kopya po yan, mga kapatid, at nakikita nyo po ngayon sa screen. O yan ang kanyang binasa, ano? O di ko na babasahin kasi binasa niya yan kanina. O ito pa, mga kapatid. Tapos dito sa sinasabi naman sa isa pang uh, quotation, sabi dito, unlike the sacraments, sacramentals were instituted by the Church, not by Christ. They are not necessary to salvation. O, yan po ang uh, nabasa niya kanina, no? Eh, wala naman po tayong tutol dito. Totoo na ang mga sacramentals ay itinatag ng iglesia. Kasi nga, base na rin sa ating binasa, sacramentals were instituted by the Church. Unlike the sacraments, yung mga sakramento na itinatag ng ating Panginoong Hesu Kristo. Eh kung itinatag ang mga sacramentals ng iglesia, hindi na ba dapat ito paniniwalaan, mga kababayan? Ang sagot po ay mababasa natin sa Mateo labing-sais, labing-otso hanggang labing-walo, ganito po ang ating mababasa. At sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. At ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya.
Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit. Ang ipagbawal mo sa lupa ay ipagbabawal sa langit, at ang ipahintulot mo sa lupa ay ipahintulot din sa langit. Napakaliwanag po ng ating nabasa sa iglesia kung anong ipinahintulot niya, ipinahintulot po yan ng ating Panginoong Diyos, mga kababayan, base sa ating nabasa, mga kapatid. Eh bakit ipinahintulot ng iglesia ang pagkakaroon ng krus bilang isang sakramental? Eh ang sagot po ay base rin sa binasa kanina ng ministro ni Manalo sa The Visible Church ni Reverend John Sullivan sa page one hundred twenty-one. At nakikita nyo po sa screen, binasa niya po yan kanina. At base po dito, mga kapatid, e ipinahintulot po ng iglesia ang pagkakaroon ng krus bilang isang sakramental para maalala natin ang pagtubos ni Kristo sa lahat ng tao. Ika nga ng aklat kanina, the cross is the most important of Catholic emblems. It symbolizes the redemption of mankind. Napakaliwanag po, mga kababayan, ng nabasang ito. Eh, susunod na tanong, biblical ba ang pag-alala ng pagtubos ni Kristo para sa lahat ng tao? Ang sagot po ay oo. Babasahin natin sa Hebreo, Kapitulo trese, ang talata ay siyete. Ganito po ang sabi. Alalahanin ninyo ang mga dating namuno sa inyo na nagbahagi sa inyo ng salita ng Diyos. Isipin niyo kung paano silang namuhay at namatay na may pananampalataya. Sila ang tularan ninyo. Napakaliwanag ng nabasa. Eh sabi dito, alalahanin niyo ang mga dating namuno sa inyo na nagbahagi sa inyo ng salita ng Diyos. Eh si Kristo po ay namuno sa iglesia yan. Nagbahagi rin siya ng salita ng Diyos. At sabi ng talata, itong nagbahagi ng salita ng Diyos, kagaya ni Kristo, isipin po natin, alalahanin po natin kung paano sila namatay, mga kababayan. Kaya, inaalala lang ng mga Katoliko ang pagligtas sa atin ni Kristo sa pamamagitan ng krus. At nasa Biblia, Hebreo trese siyete, mga kababayan. At ang pag-alalang ito ng mga Katoliko ay isang halimbawa ng mga bagay na karapat-dapat at kapuri-puri na dapat nating isipin, mga kababayan. Filipos four eight, mga kapatid. At alam naman po yan ni Dan Omar Leybag eh. Panoorin natin ito.
Bukod pa po sa pagiging sakramental, ang krus ayon po mismo sa mga otoridad Katoliko, ang pinakamahalagang simbolo ng simbahang Katoliko. Ginawa po nila ito sapagkat sa krus namatay ang ating Panginoong Hesukristo.
O, Kitams, alam naman pala niya eh. Eh, susunod na katanungan. Ang mga unang Kristiyano ba ay hindi gumamit ng krus? Ito po ang kasagutan. Babasahin po natin ang tala ni Saint Cyril of Jerusalem sa Catechesis chapter thirteen, paragraph thirty-six. Ganito po ang sabi. Let us then not be ashamed to confess the crucified. Be the cross our seal made with boldness by our fingers on our brow and in everything. Over the bread we eat and the cups we drink, in our comings and in goings, before our sleep, when we lie down and we awake, when we are traveling, and when we are at rest. Napakaliwanag. Ang krus ay inaalala na ng mga unang Kristiyano kahit saan man sila magpunta, ano man ang kanilang ginagawa, pati nga sa pagkain, pati nga sa pag-inom, mga kababayan. Isa pang tala ni Tertullian, isa pong church father, sa sulat niya sa De Corona Milites, sa chapter three na isinulat noong two hundred four A D, ganito po ang mababasa. In all our actions when we come in or go out, when we dress, when we wash, at our meals, before retiring to sleep, we form on our foreheads the sign of the cross. Napakaliwanag po ng ating nabasa, mga kapatid. Ngayon, puntahan natin yung kanyang uh, grabing diin, ano? Kasi ayon sa kanya, ang mga sakramental kagaya ng krus, eh hindi daw kailangan sa kaligtasan kasi ang sabi nga sa aklat, they are not necessary to salvation. Eh tanong, bakit ganito ang pahayag ng aklat, mga kababayan? Ang sagot, babasahin natin sa Catechism of the Catholic Church, paragraph one six seven zero. Ganito po ang mababasa. Sacramentals do not confer the grace of the Holy Spirit in the way that the sacraments do, but by the church prayer, they prepare us to receive grace and dispose us to cooperate with it. Napakaliwanag po. Ibig sabihin, ang mga sacramentals, kagaya ng krus, ay nakakatulong para sa ating buhay espiritual, mga kababayan. Ayon sa Biblia, mga kapatid, nakakatulong ba ang pagkakaroon ng krus, mga kababayan? Babasahin natin ang sagot dito po sa Unang Korinto one eighteen. Ganito po ang ating mababasa.
Ang mensahe tungkol sa pagkamatay ni Kristo sa krus ay kahangalan para sa mga taong napapahamak. Ngunit ito'y kapangyarihan ng Diyos para sa ating mga naliligtas. Dito po sa nabasa natin, eh, ang mensahe ng krus ay kahangalan para sa iba. Pero ito po'y kapangyarihan ng Diyos doon sa mga taong iniligtas ng ating Panginoong Diyos. Ano? Eh, base sa talatang ito, paano mo maalala ang mensahe ng pagkamatay ni Kristo sa krus kung walang krus, mga kapatid? Kaya nga, may mga krusipiho ang mga Katoliko para maalala ng mga Katoliko ang mensahe ng krus. Eh, ano bang mensahe ng krus? Eh di, ang mensahe ng kaligtasan, mga kababayan. At tandaan natin, mga kapatid, ito pong ating ginagawa na pagkakaroon ng mga krus at mga krusipiho, mga kababayan, ito po ay isang pag-alaala kung paano namatay ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa totoo lang po, mga kapatid, bilang isang Katoliko, kung makakita ako ng krus, ay naalala ko po ang ginawa sa akin ng ating Panginoong Hesu Kristo. At yan po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Yan po ang mensahe ng krus. Ang mensahe ng krus ay ang pagkamatay ng ating Panginoong Hesukristo para sa atin dahil mahal tayo ng Diyos, mga kapatid. Kaya itong sinasabi ni Dan Omar Leibag,
Ang isa po sa mga sakramental sa loob ng Iglesia Katolika Romana na inaamin po nilang hindi po tatag ng ating Panginoong Hesukristo at hindi kailangan sa kaligtasan ay ang krus, na ayon nga po sa mga otoridad Katoliko ay siyang pinakadakilang sakramental ng kanilang relihiyon.
ang masasabi ni Ka Burnok dyan, busted yan! Mali! Nako, mali po yan. Ngayon, babasahin natin ang Filipos Kapitulo tres, versikulo labing-walo hanggang labing-walo. Ganito po ang sabi. Sapagkat tulad ng madalas kong sinasabi sa inyo noon, at ngayoy luha ang inuulit ko, marami ang namumuhay bilang mga kaaway ng krus ni Kristo. Kapahamakan ang kahihinatnan nila sapagkat ang dinidiyos nila ay ang hilig ng kanilang katawan. Ikinararangal nila ang mga bagay na dapat sana nilang ikahiya at wala silang iniisip kundi ang mga bagay na may kinalaman sa mundong ito. Dito po sa ating nabasa, mga kababayan, ang mga sinasabing mga kaaway daw ng krus ni Kristo, eh sila pala itong mga gumagawa ng mga bagay na akala nila eh ikinararangal nila, kagaya nung pagtutol doon sa paglalagay ng mga Katoliko sa krus. Eh biruin mo yung uh, intensyon ng mga Katoliko ay para lang maalala kung paano tayo minahal ng Diyos. Eh sila ayaw nila nun. Tanggalin daw ang mga krus.
E base po sa ating nabasa, ang mga Katoliko ay hindi mga kaaway ng krus ni Kristo dahil ikinararangal natin na mahal tayo ng Diyos dahil namatay si Kristo para sa atin. Kaya nga si Apostol Pablo dito po sa Galatia Kapitulo sais versikulo katorse ay ganito po ang mababasa. Huwag nawang mangyari sa akin na ipagmalaki ko ang anumang bagay bukod sa krus ng ating Panginoong Hesukristo, sapagkat sa pamamagitan nito, ang mundong ito'y patay na para sa akin at ako na may patay na rin sa mundo. Maliwanag po talaga mga kababayan ng ating nabasa. Ang krus po ay ipinagmamalaki ni Apostol Pablo. Bakit? Dahil sa pamamagitan ng krus, ang mundong ito'y patay na kung hindi natuloy ang pagkamatay ni Kristo sa krus, mga kababayan. Napakaliwanag po yan, mga kapatid. At tiyak ko, ang ating Pangulong Bongbong Marcos, sinunod lang po ang ginawa ni Apostol Pablo ayon sa Biblia, mga kababayan. Ano pong masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, ismash ang like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, FactBusters P H. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. I-check muna kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Ka Burnok. At ito ang FactBusters!
Uh, mga kapatid, magandang araw po at kapayapaan ay maghari sa ating isipan at sa ating puso. At follow and subscribe, FactBuster P H at The Beloved Catholic sa Facebook page ni Ka Burnok. At abangan nyo si Ka Burnok, no? <laughs> Dahil marami silang siyang i-reveal na mga maling aral at matutuhan natin ang katotohanan. Dahil ang katotohanan ay magbigay sa atin ng tunay na kalayaan. God bless!
I am Catholic. I am alive. I am the gospel. I am the light. I am Catholic. I am alive. I am the leaven, the salt am I. I am Catholic. I am alive. I'll be a witness. I let him shine. I am Catholic. I am alive. I will always follow the Lord of life. I am Catholic. I am alive. Alive.